Ang Palabas ng Mahiwagang Kutan. Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan, may isang batang nagngangalang Juan. Si Juan ay isang masigla at masipag na bata na laging handang tumulong sa kanyang kapwa. Isang araw, habang siya'y naglalakad sa kagubatan, nakatagpo siya ng isang lumang puno na puno ng mga kulay-kulay na balahibo. "Kamusta ka, matandang puno?" bati ni Juan. "Salamat at may nagtatanong sa akin," sagot ng puno. "Ako'y isang mahiwagang puno na tinatawag na kutan. Sa aking mga balahibo, may mga kwento ng kaharian ng mga hayop at diwata." "Wow! Gusto ko rin marinig ang mga kwento na iyon," sabi ni Juan na sobrang tuwang-tuwa. "Inaanyayahan kita, Juan, na pumasok sa aking mahiwagang kagubatan at makipagkaibigan sa mga hayop at diwata," sabi ng kutan. Dahil sa sobrang excitement ni Juan, agad siyang sumunod sa puno. Sa loob ng kagubatan, siya'y nakatagpo ng isang makulit na unggoy, isang mabait na usa, at isang masayahing paru-paro. Kasama rin nila si Alitaptap, isang maliit na diwata na nagbibigay liwanag sa gabi. Habang naglalakad-lakad sila, napagtanto ni Juan na may isang problema sa kaharian ng mga hayop. Ang tubig sa ilog ay nagiging maalat at hindi na pwedeng inumin. Tinanong ni Juan ang mga hayop kung paano ito maayos. "Ang tanging paraan ay ang pagsasakripisyo ng isang bagay na mahalaga sa bawat isa sa atin," sabi ng mabait na usa. Nang marinig ito ni Juan, biglang nagkaroon siya ng ideya. "Paumanhin, mga kaibigan, ngunit ako'y magbibigay ng aking paboritong kahoy para maibalik ang tamis ng tubig sa ilog." Sa tulong ng mahiwagang kapangyarihan ni Kutan, ang kahoy na ibinigay ni Juan ay naging solusyon sa problemang kinakaharap ng kaharian ng mga hayop. Ang tubig sa ilog ay muling naging malinis at masarap inumin. Bilang pasasalamat, nagkaroon ng isang malaking salu-salo sa kaharian ng mga hayop kung saan nagpalakpakan at nagpasalamat sila kay Juan sa kanyang kabutihan. Matapos ang masayang pagdiriwang, nagpaalam si Juan at bumalik sa kanyang bayan na puno ng kwento at aral mula sa kagubatan ni Kutan. Mula noon, si Juan ay naging inspirasyon sa kanyang bayan. Ang pagiging masigla, masipag, at handang tumulong ay nagbigay liwanag sa kanilang puso. At kahit na malayo na siya sa mahiwagang kagubatan, ang mga kwento ng kaharian ng mga hayop at diwata ay nagbigay inspirasyon sa kanyang puso hanggang sa kanyang paglaki.